Pag yung kapitbahay mo guys, may tanim na kalamansi. <laughs> Ayun sa terrace ko guys, nakita niyo. Ang daming kalamansi. Ang daming bunga ng kalamansi guys sa kapitbahay ko. Ayan oh. Ayan. Ayan guys, oh, ang dami. Yung may-ari guys, hindi kayang kunin kasi nga mataas na. Pero ako guys, abot ko sa terrace manguha. <laughs> Ang nakaw ng kalamansi. Ayan, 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 ayan. Pag gusto mong manguha isa, dalawa, pwede. <laughs> Nahirapan lang ako guys kasi nilagyan ko ng ganito. Kasi nga ano, may mga pusa paggabi kaya nilagyan ko siya ng harang kasi bubong ng kapitbahay, nilagyan ko siya ng harang. Madali lang sana manguha kaya minsan kailangan mo pang magtuwad-tuwad. <laughs> Ayan guys, oo. See? Ang bilis lang manguha ng kalamansi. Nahihinog na siya guys.